Oh, Oh, that is a video.
video yata.
Sorry.
Oh, no.
<laughs> Sorry. Magpa-picture muna tayo lahat sa basket dyan, sa may harapan yan. Para okay. Yan. Oh, sige, picture. Okay. Opo, yes. Okay, selfie, okay. First, I will picture all of you and then second time, I will take my picture with the selfie. Okay. Okay, ah. One on one. Ano? Ano? Ano, ano, ano? Yun, oh. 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 Mga tropa po yan. Nagwa one on one sila, oh. Warm up. Ano? Anim lang po kami. Oh. Ano? Hop. Nice, oh. Nice, oh. Ano? Ayun po. Oh. Oh, oh, oh. <laughs> May kakampi pala sa ilalim. <laughs> Ano? Ano? Yan, anim lang po kami. Yun, oh. Kabilang side, mga Polish po ito yan. Magsisimula na. Nakapag-warm up na. 11 na po. Mga kabataan po to. Mga anak-anak lang ang kalaban namin. Yung mga tatay po nito nasa bahay lang. Mas malalaki sa kanila, tsaka mas malalaki. Mas malalakas. Okay, sir. Oh, nice steal. Two, sorry. You know. Oops. Nice. All two. All two, all two. Oops. Tres.
Last touch ang ating tropa. Ayun o, first five. Yan po ang pandigmaan ng mga Remstal. Patay sila, we-weldingin sila niyan sa loob. Nice! Three. Oh, no. Oh, follow up. Ang laki. Puro mga bata po kalaban namin, mga kabataan yan. Yung mga tatay niyan, wala pa, pambihira. Oh, ang laki ng bias. Parang gagambang pitik to mga to. Mga haba ng bias po yan. Oh. Another shot. Oh. <laughs> Nice. Oh, wala. Baba, baba. Nice steal. Oh, nadali ng lubid. May lubid po sa taas. Nasaan? Hindi ko makita yung lubid. Gumagalaw. Yan, may lubid. Yan, may lubid. Dalawang team lang po ang naglaro niya ngayon at yung karamihan ay nagpahinga, pero okay naman. Ayan. Nice shot. Oh, right by Israel. Ano? Shot by Foreman, oh, nawala. Another. You know. Nice. Oh, na naman. No! Easy shot. Baba, baba. Bola, bola. Yun. Nice! Nice two. No? Yan po naka-Jordan na puti. Yan po yung aming coordinator dito. Yung pinakang in charge sa eskwelahan. Kasi teacher po yan, si Sir Arthur yan, yung nakaputi. Sir Arthur. Siya po yung mabait sa mga Pilipino dito. Siya po ang lagi nagyaya sa amin maglaro ng basketball. Yan.
Nice pass. Drop pass, oh. Tres. Up. Up. Ayan! Fast break. Lugi-lugi, aliliit para mga Up. Oh, nice. Bato na bato. Tinatimeran po nila sa taas, ayun. Kada quarter, 10 minutes ng 10 minutes. Yun po ang nangyayari ngayon. Eh, kaunti nga po ang player. There's only two teams. Kaunti kasi ang player, kaya yan. Medyo alalay lang laro. Oh, check naman. Oh, pass. Nice. Oh. 3 points. Ang lalaki talaga nitong mga to. Oh! Sayang kay Roan, check na. Sir, nag-stretching na si sir. Ayan. Admin po namin yan. Isang mabait na admin namin. Kasama ni Sir Mabel. Yung pong dalawang admin namin talagang very supportive pagdating sa amin. Kaya shout out sa kanilang dalawa. Oops. Shot. Oh, foul. Yung ating mga kasama. Napalaban ng husto, ayan, oh.
7-5, sabi mo.
7-5, pambihira. <laughs> Ayan, oh. Napalaban po. Ang score po namin, ayun, nasa board. Ayan. Para sa kabila.